Ayan guys, wala nang cherry blossom. Ito yung mga bulak ang ano. Ito yung chandelier, yung mga bulak. Ayan, ang ganda tingnan guys. Nasa ano lang siya. Ay, yung, ayan oh, ang ganda tingnan. Nasa tabi-tabi lang ng kalsada. Oh, ayan. Oh, ayan, doon. Ganda. Ayan guys, oh, ang ganda oh. Violet. Oh. Oh. Mm, ang bango. Mm. Ang bango niya guys. Lavender na lavender talaga oh. Ang bango. Oh. Oh, yan ang puno niya oh. Ang puno niya. Oh. Ang bango, grabe. Parang perfume. Oh my gosh. Oh, ang bango. Oh. O, diba? Ang laki pala ng puno niya. <laughs> Tulak pa more.
Ay, siga na. Atay suba.
<laughs> Merisi na ilad. Oy, butang na diha oh, muragi, muragi nahulbot na ko ba kay muragi na napalit si Cherry. <laughs> Magcamping ko no mi. Mag <laughs>
Ulgol ni mo dong. Ulgol apa? Na lang ta dong. Ay sa gara-gara diha.
Ah, gara-gara. Oh.
Bicol should be.
Biya ko na pod bi. Oh. Oh, yan guys, oh. 'Di ba nung ano siya spring wala pa tong bulak. <laughs> Oh, daghan na kayong mga buwak o oh, mga decolor, <laughs> mga colorful na flowers. Oh, ayan pa. <laughs> Kani. Mm. Mm, nice kayo ang bulang kristal oh. <laughs> Oh, di ba? Oh, na pa. Mm, nindot kay sila kuan diri guys. Oh. Oh, pinakadakong bulang kristal. Oh. Napa oh. Na sila mga solar diri. Oh, mao ni siya. Nanawa na ang mga dahon, ang mga buwak sa cherry blossom. Mm. Na namin diri sa pinakatuktok nag camping-camping na pud mi diri guys. <coughs> Wow, nice kayo. Peaceful, very quiet place. Kami ra gid ang nagsaba-saba. Oh. Wow. Mm. Kami ra gid ang sabaan diri guys. <laughs> Wow. Wow. Ayan guys. Ah.
Nga ang overlooking diri oh. Ayan oh. Nindot ka isa. Maganda guys. Oh. Ayan. Um, um, balik na tayo dito guys. Balik na ako dun. Hmm. Grabe ang tahimik ng ano guys no. Walang tao. <laughs> Kami lang dito na ang nag ano. Ang maingay. Yan. Oh. Nagkuan ba nag sa inyong mga preparasyon. <laughs> Ah, ready na kayo sa ni?
Suga.
Ayan.
Suga suga.
<laughs>
Di atay suga.
Sana all.
Na, naihabol diya.
Wala mo dala habol? Gamay man na.
Patay, magluba na kitag loko pa ni ron.
Ako ang ano kay Sungji ba yan?
Unsa ni day?
Kaman song be. Basin abot kay na iyang gi igda.
Kuan, kuan te, salad do.
Nagsalad ka?
Salad kuan nga oh kanang salad nga sana kanang gulay-gulay ra gud te.
Ah, oh, nice kayo. Pilo-pilo na siya, Riz. Ah, ka nice. Uy, dadawa oh. Lahi po diha dito gibuhat oh.
Aw, dili lang day kani, kuan na lang day ko.
Mm.
Kanang lamisa.
Ah. Nindot kay ilahang kuan oh guys, oh kanang ilahang guyod-guyod ba nga sana murag singana na cart?
Oh, wagon, wagon.
Murag cart ba? Mga sudlanan sa mga uh, bagon?
Wagon di, wagon, di, wagon, wigon, unsa man?
Awagon.
Wagon ba wagon?
Wa <laughs> Wagon.
Wagon. Ako may wagon. Sabaka duri.
Sudlanan sa mga mga kuan guys ba? Sa mga kung mag-outing ka sa inyong mga pagkaon o unsa na
Wagon.
Nakaihion ko, wala may C R diri oy.
di. Na mo na ron, mo na ron. <laughs>
Na.
Uy, C R diha. No.
Mm.
Sa Diwindi.
Ay, ang cute oh.
<laughs> Subo diwindi.
Oh. <laughs> Oh, nara mag-hi ka sa vlog diha.
Ahay. Hi. <laughs> Te, ale te. Ale te.
<laughs> Mm.
Oh, na ko ni Resh. Kana ni girls Girl Scout ni.
O diya na pagkilid.
Girl Scout ni ba? Nindot, nindot guys ha? Magkamping-kamping na ni.
Lingkod na diri kaya kaya.
Mm.
Girl Scout ni.
Gani oh, di ba?
Oh.
Mm.
Tapos dap diri kay Sungji kay diri ako molingkod.
Di ara. Ah, sige sige.
Mm, camping na dis.
Camping na di. Patunga na lang.
Oh, napagita duha ka lingkurana no.
Para Wala pwede naman tumutug hanggang park oh.
Libre, libre na ni day, sit na na siya day.
Oh, lagi.
Oh, gani.
Oh.
Mato tag hanggang puhon.
Ba?
Oh.
Tent na lay kulang. Wa ko pa itong tent kay mahal kayo.
Naay daghan tent unta gipanglabay.
Nigda.
Wala ni higda na sungje. <laughs>
Hindi, siyang ka man ha.
Diri lang siguro ang saman diri lang ato ang kuan kay para
O di
Ah, ana lang.
mayabo.
Ah, sana all.
Dapat duwindi.
What? <laughs> Asa di Wendy?
Aw, duwindi dra, duwindi.
<laughs>
Duwindi. U F O dai ra, U F O.
Hmm.
May pag nagmedyas ko buing din.
Ah, yigi.
Wa ka nagmedyas?
Ay na ako'y medyas dai din ha.
Tugnaw.
Iuli na ko kang ana.
Ay sige, imuha na to.
Ay dar di akong gida ko. Ako kalimtan man gid.
<laughs> Papa.
Ay babutag man.
Ay. Hmm, dara.
T-shirt t-shirt pa sad ni siya.
Ah, daya oy.
Balik.
Oh, dara mura pud ko, mura pud kurik oy.
Oh, di ara.
No, wala na ko na datong usa dapat ako'y usa ka kuan stand.
Unsa man?
Gani. Abi nakuha gikuha nimo lang.
Ako nalimot. Nalimot.
O dali mga una pa.
Pang ano mo busog ko?
Si Dugayan.
Oh, diri oh.
Ako ako mag, mag, ako si ko diri ani duta
Sadap lang ni.
Kay para hayag.
oy.
Oh,
Lingko
Ah, sus.
sige.
di ate.
Oh, duta oy.
Kitkat sa. Ay.
Nindot pa kay pilo-pilo. Ay tuwa man kayo sa aton taan ni.
Oh, di ara.
Nani?
Kakuha sa inyo, asa ko.
Ah, kamatay ka na. <laughs>
<laughs> Pag-ibike ako na, wago na lang.
Kuasa ka baka paabot man mitew niya mo naog.
<laughs> Merisi.
Ay sunod ako to dalon kung mag ato ta sa kuan ba.
No salad be.
Aw, salad. Katong puti nga kuan
Asa man?
Ah, salad ra ko oy.
lang.
<laughs> Mga unta
Tara na.
Na.
guys.
Ang tubig dito.
Mo ni dire mo kaganapan ron guys. Oh. Ha? Klaro kayo.
Na ko ramyun oh, ramyun.
Ah.
Pwede man eh, ikuha lang nimo bi kay di pasigo bi. Eh, diha lang na butang uban te.
Ha?
Kani.
Mm. Ay patay patay patay.
Diri gani oh, akong gipanguan.
Ang kaning
Dili na mo dili na mo bigay butangan ako ni Gramion.
Diri oh.
lights ba?
Aw, asa man?
Dili eh.
Unsa man?
Diha lang na ang lights oh.
Ako ni patarog ang lights di kay murag layo-layo.
Kundi oh ipa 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 pabundok ba?
O
Ay atong ato
Asa man ito butang?
diri diri oh.
ba?
It, ipatong.
Ako ning iugbok. Iugbok lang ni nako.
Pwede din na bagbok.
Oh.
Pwede ni maugbok di.
Ah.
Sa salad na mo oh.
Asa man
Punpunan tanig.
Tingin kaya ang
nagbuhat ng salad?
Di ako ra nang gikuan gi grate tapos kani oh, sauce niya.
Ah. Oh, lami na kay cheese.
La asa man to lang aw di.
Naamoy niyo ba ang naamoy ko?
Oo.
Ha?
<laughs>
Ramyun.
Ramen.
Ramyun.
Ramyun. Kinsa may nagbanda po ang ramyun?
Oo, ako.
<laughs> Si ate.
Ano mare? Ah.
Camping, camping.
Camping ni Girl Scout, mga Girl Scout ni.
Mo ni nindot nga camping.
Mga Girl Scout ni.
Mm.
Dali, sa man eh.
Ang taas din na siya, Shil.
Oo, asimbol asimbol di ba? Oh, di ara.
Gani.
Oh, di ako lang ning ugbok.
Ayog sok, oh kana.
Dili ni maugbok diri lang.
Malamig man dayo, malamig.
Gani. <laughs> Tugnaw.
Ana na ko lang.
Oh, dali na.
Oh, ano?
Let's eat na.
Ay diri oh.
Dali, dali dayo.
Diri sa wagon oh.
Aw.
Oh, ipasa. Aw, iso.
O, dali butang sa wagon oh.
Oh.
Kaya wa may uling ko dira.
Ay, wala.
Kani isip te kay mm.
Dali na.
Ge.
Te, kaunti. Sige, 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 kaunti.
Kub-kob kub-kob na guys tara oh kuan oh, changgap.
Kani oh, salad kanila sulan sa salad oh.
O sa may sudan yung salad.
Kanira.
Lagi amiga sa tong ano.
Ato ra nang
Unsa
Aw,
gikuan oh, chopstick.
gilmigas?
kut-kuton ra na.
Ay, excuse me. Gilmigas atong kuan. Diri diri okay, dunol-dunol lang ta.
Kani
Unsa sud?
Kani libre pod ni kani. Or
Dili ka ate na.
Ay, ana na lang nako lang o may sudlanan.
Ah, oo, kanang kuan oh.
Ay, ana lang.
kana na lang.
Ay, ana na lang nako.
Ano ra na ay ay na nag
Oh.
Kanang kanang kuan ba? Kinawboy, ay kinawboy.
<laughs>
Sang, magod sang.
Dali song muksagong.
Kain na song.
Moksa dang. Ali dang.
Mogo.
Dali dali yugi mo anda.
<laughs>
Ah, masiso.
Saan ni?
Masiso.
Ani?
Masisyo.
Masiso.
Asa tong ano?
Wow.
Ato ang ano.
Unsa man?
Oh.
Gapon na mo apit ng bugnawa.
Oh?
Bagay kay gihumol di daan nimo an.
Dahil nag-init ko.
Ah! <laughs> Mas klaro.
Kay dili man pwede, di man magsilbi dito sa ano-ano na ko makuha.
Wag wag gani.
Nag-init jud ko.
Abi na abi na ko gi.
Ano?
Nagdag nagdag termos oy.
Ano nag-aso-aso oh. Na.
Nagdari kag termos di.
Nagdag termos.
Aso-aso oy.
<laughs> Ana na.
Ako ba na?
One, two, three. Oh, wala.
Mana to?
Mana to? Mana to istorya ha?
Mm.
Ay, kanang video nga gi-capture.
Ah, isa, isa. Oh, sige, one, two, three.
Unom lagi ta.
Oh, haman ang ikaw no. Oh, nanaguro na eh. Oh, nara ah, ramyan.
Ka?
Gamay lang.
Ano lang?
Gamay lang, usa lang sandok.
Garak asam no garak mo. Oh.
Ang problema kay wa tay ko ano.
Halang oy.
Ha? Sakto na na anato tanan? Upat na? Aw no?
Cyrus.
Ano gyud ko dito?
Hmm, tuga ay, hindi ay gigutom man to. <laughs> Gamay na ko te.
Gamay lang.
Sabag gamay ra mo mo ako pa ni.
Hindi lang okay ra.
Tapa oh.
Gutom pa ka. Abo lang gamay. Manam nam na. Thank you.
Sige na, birada na, birada.
Birada, tinana kay ramen te.
Mm. Mm, na na. Mm, ngaon ta guys. Ngaon ta ninyo. Mm. <coughs>
Angga oh.
Song, pwede ko manghula man imong
Ay,
Lingkod ka dong?
chopstick, song?
sa ay sige ra, okay ra. Ay ra. Kung am kamutan so, ganti man tagyan aso. Ta, sige na.
Naganti.
Uy, luya sa dako kanang luya kay ta mga Pinoy diri sa kay
Ano man?
Ano man?
ang mga kuan ba, mga Korean kay masa kay sila nga Pilipino kay masuko sila.
Hmm.
Mm.
Di ba tanan?
Ang uban gipangtangtang sa trabaho oy.
Mo ba? Tungod siya siguro nahatab na hit.
Kato I P S.
Ano ba yan sa kuan bukog?
Nga to ah.
Dili na pwede nga tang tanggalon ka ay kay porket ano ka, ano ba?
Bisig wala siya ng pariles, tanggal siya.
Hmm, hindi ada sa ay sulod diri ah.
Yang ang ang uban nilang amiga ni Ate Mila ba?
Ta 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 ta. Ah, di kali mo gihikot.
Higot na ko ya.
Amiga ni Ate Mila, ang, ang kailan ni Ate Mila ni sulti hapon.
Dili ang ka ano po na lang sa discrimination po na
Mm.
Hmm.
nila.
Kanina din isa kami taxi, gipangutana mi sa kuan, sa taxi driver.
Lagi gan.
Na na maka si Christy eh, yang gingnan nga Vietnam Vietnam daw siya, siya nga karon niana ko nung taxi driver siya. Karon pa mo kita Vietnam mga perte mga tagasa. <laughs> Mga bugbon ni mga Vietnam.
Mga putot nga ang puti.
Gani.
Ganiha kaanaon gud ko sa atong tindera unsa unsa ka kanang tig- tigok saram ka kaanaon gud ko nga sunggok saram Chinese.
Hmm. Hindi man to sila ko.
<laughs>
Ang gusto man to sila hanggok sa ramgod.
Mo gani. Lami kay ito tubagon ba?
Oh.
Ma mauwaw naman tani pangutano og
Ano man, ano man?
Bahala na sila ay.
Philippine saram noon.
Na na na
Ano man eh?
Mga yamid lagi, ha?
ginang luti diha. Luti na.
Ah, lote imong mata.
<laughs>
Oh, luti nga sa Sinjundong.
Ha?
Hindi ay. Oo, oh, luti. Hala nakita tuod.
Ha?
Ayaw nga.
Na.
Hmm.
Udiso?
Na.
Kita na lagi.
Hmm.
Kita na lagi.
Basin tungod sa kanang kahay kuan pa.
Di patakpan na siya gamay.
Basig, basig, basig gimino ta oy.
<laughs>
Karon pa lang ko kabantay.
Ay, pa kabantay.
Gani ah.
Asa wala ko kaklaro.
Kita ra ba diri? Kita ra ba diri mamalit na tanan?
Asa na balang?
Tara.
Dili, wala lang siguro ta kabantay nga nagtan-aw dira ah.
Hmm.
Hindi uy. Basig gimino ta da.
Na.
Luti word din na, Luti word, Luti.
Sige na, tao na.
Luti mall.
Note ba?
Ah,
Sa Sinsundong.
Sa Sinjong ba?
ah, sindong di ay di ra di ay no, duol ra pa eh.
Oh, Lotte Mall. Oh.
Di wala lang siguro ta nagtan-aw dira ah kay katong paggabi na to diri, dira mo ta nakapokus sa cherry blossom.
Hmm. Mao sad.
Aw.
Hindi oy, magbidyo-bidyo bi ako dito. Wag nang klaro ng Lotte eh.
Ako na lang ko diya te.
No, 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 no.
<laughs> Against, against, against. <laughs> Bro, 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 gimino gitarong gabi una ba?
Ibta ba? Ate, ate ka hede.
We?
Di, di, di siya kakaon.
Ay, okay.
Kay?
Nanghilo ang ipon.
Ay go, sakit.
Halo, oy.
Sakit, dili, dili, dili siya
Usapin na lang na ihatag siya.
Ipaibot na.
kakaon.
Wa kay hi- hilo diha.
Ayaw nga niya. Di siya kakaon.
Hilo nga na kay para dali dili ko pwede ka ibot anang kamuton oy.
Mm.
Hmm, oo, oh, yung ginaibot, oh.
Oh, hello.
Hilo.
Sige song, sige song.
Ah, uma, hake? Uma?
Uy, ayaw sa na ipaibot ron magdugo kali na ron na mag kabad-kabad.
Dili okay ra na malamugmog lang ipon.
Ay, okay na.
Ay lamog lamugmog.
Sa, liwa, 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 liwa.
Hilong dato kay ato to ibunuton.
Da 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 da.
Ayaw niya. Liwa ba? Di siya kakaon. Gusto siya mukaon. Di siya kakaon.
Uyag na kayo.
Oo.
Karting, ano ha?
Pero ke.
Ibta na aris.
Di, wa mo ko kusog, oy.
Ay.
Asal, pero kay kalita ti kalita ti. Ayaw pa na ti.
Oh.
Kupti sa daan.
Ayo libuaga ha.
Kubi.
Si Irish o ka. Ayaw niya nang ayaw ni ayaw niya kang imo.
Ay, ate, sige na. Salsal man si ate.
Pero ke asa da dapit?
Ani, Andre niya, ah.
Mag
Salig siya siyang mama.
Aras,
magbununotay pa sa ngipon re guys.
<laughs>
<laughs>
Mamara, mamara, mamara.
Uma lang, uma lang.
Kupti sa.
Kanyang uma.
Mm.
<laughs>
Ala, dos. Madlok, di ko maputol, dili maputol.
Ayaw lang pag-counting, oy.
<laughs> Nahadlok.
Ayaw lang pag
Aha, ayo ana. Asa di dapit?
Ah, dire, kani.
Asa di dapit
Sayo na naipton.
Namirisi.
Ah, ibton, pasaka.
Ayo ana ah. Oh, pasaka. Anga ah, ah.
Mm, aras ah, pa.
Ah, salsal. Pag ah.
Aras to.
Pasaka ang bunot nimo.
Ah, dili day pa paubos.
Pasaka ang bunot ayo iana. Oh.
Ayo.
Sige, one, two.
Ay, sangka man.
Na.
<laughs>
Bagani di gina maubot ron.
Nagunit.
Mm.
Na.
Hi hi hi.
Hi ana siya hi. Pangangaha sa ti pangangaha.
Nagdugo ba?
Mas lakang na, eh, klaro kay naman rin, nang, nang hadlok pod. <laughs> Ramdam ko yan.
Nahadlok ko no.
<laughs>
Busog busog mo bata ba? Paibot pud.
Gani.
Mm. May galing siya kay kanang kusado nga ipaibot nang akong akong pagumangkon na mabaw pa
Kung na maka.
Ay, sa kamon, close your eyes ba?
migpalit og ice cream.
<laughs>
Lagi kay perti yung umbangol.
Oo.
Ate, sunji sangka man kamon.
Be ako be emo, ah, si emo be, ako be.
Pero kaya
Be ako be.
ate gahede, uma mabuti.
Mm, imo imo.
Uma imo halso isa sa Puto.
Patay na. <laughs> Tay mo na ron.
Ano ya? Araso, hana dulce.
Sakto ra gani dapita.
Ah, dili dira ko sa dulce ishan.
Ayaw, ayaw, eh, be. Sige, an an, ana pag iboto, ana ba, ana.
Diretso ah. Guniti sa daan.
Pangangahog maayo.
Ana ah, ah, rago ah, sigma ba?
Big mouth, big mouth.
Di man ko na ko magunitan. Ay kamuto na ko.
Oh.
Ah, dito butangan mo.
Oh, mo na yung mga mga panghimagas guys, oh. Oh. Napay-usa din ito, no, naglodlohod. <laughs> Naglod.
Amen.
<laughs> Hallelujah.
Amen.
<laughs> Nice kayo guys, oh.
Suga dra iyo on res, kagawas res, na suga. Hmm, sige ka.
Kaday sa kuan oy, pink kay ba?
Eh, wala na may ano is basurahan dire.
Butang na lang na dira.
Dire na lang.
Oh. Wala na puno naman na.